Grabing ulan na ito ah. Nakarami na ito ah. Hapon. Uwi-uwian na lang ba? Ito. Oh. Oh, goodness. Uh, by the way, dito ako ngayon sa Talipapa, ano, ng uh, Santa Monica. Okay. Pauwi na ako. Ay, bibili lang ng ano, pang sopas. Alam mo naman, pag ganitong malamig ang panahon eh, kagabi, pag uwi ko, basa. Ngayon, basa na naman. Ano ba ito? Anak ng eh, brown out na naman. Hindi raw ma-slice yung ano, slice bread natin. Brown out na naman. Ano ba ito? Bawat ulan na lang, namamatay yung ano, kuryente. Ay, nako. Paano ma-slice yung slice bread ngayon? Ha? So bread na lang, wala nang <laughs> slice na tawa siya.
Ayaw ba?
So, malakas ng ulan, brown out pa.
Ayaw ba?
Oh, shout out ha. Ano nga ano mo sa account TikTok mo? Lovely. Ha? Oh, ha? Ite Loves. Yun. <laughs> La, sige, sige, sige. Hintayin ko lang magtila at uh, wala tayong magawa. Ano na lang available dito ng tinapay nila.